Samantala, kinaltasan ng higit isang daang milyong piso ng Kamara ang panukalang pondo ng Office of the Vice President. Isang dahilan na dito ang anilay paulit-ulit na hindi pagsipot ni Vice President Sara Duterte sa tuwing magkakaroon ng deliberasyon sa budget ng kanyang tanggapan. Una sa balita, si Simon Ong.
Nitong Biyernes, lumusot na sa ikalawang pagbasa sa plenaryo ng mababang kapulungan ang House Bill number four zero five eight o ang six point seven nine three trillion pesos na national budget para sa susunod na taon. Kasabay niyan, tinapyasan naman ang panukalang pondo ng Office of the Vice President ng hindi bababa sa isang daang milyong piso. Mula kasi sa panukala nitong eight hundred eighty-nine point two million pesos, bumaba ito sa seven hundred thirty-three point two million pesos. Kaparehas sa nakuhang pondo ng kanilang tanggapan para sa taong twenty twenty-five. Ang naaprobahang pag-amyenda ay inihain ni mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima. Ayon kay de Lima, ito'y isang paraan ng pagdidisiplina sa bise. Mababatid kasing ilang beses na itong hindi sumipot sa bawat pagdinig hinggil sa panukalang pondo ng O V P.
V P Sara Duterte's repeat, repeated refusal to face this chamber is an insult. It spits on the duty of accountability. While she clings to millions in public funds she refuses to explain. This is arrogance.
Binigyan diin din ni de Lima ang kahalagahan ng pondo ng bayan.
Public money is not a toy. And until the Vice President learns respect, this House must act as a parent that disciplines a brat.
Samantala, wala pang komento ang Office of the Vice President hinggil sa pagkakapasa ng amyenda. Nauna sa mga balitang totoo at laging bago, Simon Ong, Alauna sa Balita, Congress T V.